Kumusta po mga ka-adventure? Magandang hapon. Ayan, bali andito kami ni Utol sa may Kabakungan ngayon. Nagsagwan kami papunta rito. <laughs> Grabe. Tagaktak pawis natin. Salamat at pawala na yung bagyo. Buti na lang, mahina lang. So bali kagabi, hindi ako nakalusong. Nung lumusong kasi kami ng kasama ko yung anak ko. Nung simula ng umulan, ng pagsimula ng ulan, wala na, hindi na tumigil pala yon. Bagyo na pala yon. Ayun pala yung simula ng bagyo. Kaya hindi tayo nakalusong kagabi. So bali pangatlong ano na ngayon, lipas ng kabilugan ng buwan, medyo may mahaba-habang dilim na. Siguro sisikat na mamaya mga nasa 9 ganyan, o kaya 8:30. Kaya nagsagwan kami ni Utol papunta rito sa may Kabakungan. Dito kami mamamana. Sana swertehin tayo. Kasi ano na, bukas May 27, ayan, kaarawan natin. Sana may pa-birthday tayo matanggap ngayon. Makadiretsa tayo. May regalo sana tayo matanggap ngayon. So yun, abang-abang sa madadali namin. Sana swertehin kami. Pagkalooban ng maganda-ganda. Mabawi yung mga parating konti yung huli. Nagsisimula na naman yung habagat. Dalawang araw na kasi malakas yung habagat. Kala ko nga kanina hindi kami makakalusong. Napakalakas kanina ng umaga ng habagat hanggang hapon. Buti na lang pagka lubog ng araw, tumila yung habagat. Kaya ayun, andito kami ngayon sa dagat. Sana makadami tayo para may pa-birthday tayo bukas. Salamat, sana kung makachak pa tayo ngayon. So abang-abang sa madadali natin. Salamat. Dalawang taragbago agad sa sisid. Uwi na pa natin.
Ha, salamat. Tara, bago ulit. Tiyaga natin to. Tiyaga natin to. Salamat. Nakadali tayo ng kulambutan. Salamat. Nakachamba tayo ng kulambutan. Mga isang kilo siguro. Okay. Sana makatagpo tayo ng malaki. Ulam na. Tiyaga tayo sa mga ganitong kalaki. Madalang. Malabo pa yung dagat. Dagdag pang ulam. 8:50 na. At yan ay buwan. Maliwanag na yung langit. Ganun pa rin. Kahit anong gawin natin, madalang talaga. Sobrang labo pa ng dagat. Nagpaparami na kasi yung mga coral. Kaya yan, kumakatas na naman yung mga bahura, yung mga coral. Kaya lumalabo naman. Ang bantot.
Pangit ng amoy. Malansa na hindi maintindihan. Nagsilutangan na yung mga binubuga ng coral na parang mga itlog. Parang mga itlog na iba-iba kulay. Galing sa mga ano yan, coral. Kapag ka ganitong maghahabagat na, yan, sisimula na yung mga coral na magparami. Mainit yung dagat. Sunod nito, lalabas na yung mga tikya na makakate. Sakto lang sa pangulam ulit yung huli natin. Hindi tayo nakarami. Ayos lang, bawi lang tayo sa susunod. Walang pa-birthday. So ipakita ko lang sa bahay pagkadating ko sa bahay. Pitong piraso lang yata yung huli natin.
A few moments later.
So yun, nandito na tayo. Ito lang yung nakayanan natin. Ang ulam lang talaga. Bigo tayo makadami. Ayan lang yung nahuli natin. Ayan o. Siguro kulang-kulang ng 2 kilo lang to. Lahat. Ayos na rin yan. Kahit pa paano, makakapang-ulam pa rin tayo. Hindi pa rin tayo nabuklo. Siguro kung malinaw na yung dagat, baka hindi lang ito yung nahuli natin. Malabo kasi yung dagat. Sobrang labo. Hindi makadaan sa malalim dahil sa yung mga coral nga, ayan, nagpaparami na naman. Kaya ayan, malabo yung dagat, mawawala yan. Malapit na yung ano, kung tawagin namin kawara. <laughs> Nakalipas na yung last quarter. Saka lang titigil yan, mangitlog ng mga coral. So yun, sa next episode na lang po tayo magsha-shoutout.